Magkahalong kaugmahan asin takot ang namamatean ngunyan ni Nanay Cynthia kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Sa 3 bulan kaya nindang pagtinir sa evacuation center, makakauli na sinda sa indang residensya. Ini matapos ipaluwas ang decampment order na epektibo sa Setyembre 8. Ugma siya dahil balik normal na sa indang buhay. Alagad sa ibong kaini natatakot man siya sa posibilidad na bigla na sanang magtuga ang Bulkan Mayon.
Fear, yaon man giraray kasi ano yan, may kalayo pa po. Tapos nagtaga-tanog pa po. Although, yung pagtanog niya po, nakasungaw naman po, so dapat na isangaw.
Kasuodma kan ipaluwas kan LGU Santo Domingo ang MDRRMC Advisory Number 003. Nakapalaman sa dokumento ang kasuguan na pwede ng paulion ang mga pamilyang bakwit na nasa Barangay Lidong, Fidel Sortida, Santa Misericordia asin San Fernando. Ini ipigbase sa pagbaba kan aktibidad kan Bulkan Mayon.
Igpa-prohibit na mag-venture sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. So sa ngunyan po, dai man kita ki settlement na yaon sa o residente na yaon sa laog kan 6 kilometer permanent danger zone. Ang pinakaharani ta po nasa 7 to 8 kilometers. So
Sa ibong kan nakatalaan na pagpapauli, sinerto kan LGU na tututukan man liwat ninda an kamugtakan kan mga pinauruling bakwit. In kaso man na may mag-abot na mga ayuda, laoman subuot na makakaabot ini sa mga residentes.
May nag-pledge pang mga non-government organization, government organization, may mga ano pa, ito ipapadagos ta mangyari na itatao sainda na para sa mga evacuees, sa evacuees yan. Itatao ta po sainda maski yaon na sinda sa saindang mga harong.
Total na 1,588 na pamilya o 5,419 na individual ang bilang kan mga bakwit na papaulion sa petsa 8. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.